Hello, hello everyone. Ayan, ito po yung ano, iPad at saka cellphone na binigay ng Japan Charity Group ng founder nila nung pumunta sila dito sa Daet, nung bumisita sila. So, sabi po ni Vincent, pinakukuha sa kanya to at ngayon po ay pupunta na siya. Ayan, isasama po natin yung mga charger. Ayan, mga charger na kasama binili nila. Ayan, ayan lahat po. Pe-prepare ko na po kasi sabi po ni Vincent papunta na siya dito. So, anuhin na po natin. I-prepare na natin para pagdating ni Vincent ay iaabot ko na lang sa kanya. Ayan. So, i-prepare ko na po kasi po sabi ni Vincent ay papunta na siya dito. Ito yung, ano ba to? Ay, hindi ko alam kung ano to eh. Ito po yung lagayan niya. Ito rin po yung cellphone. So, lalagay ko na lang po dito lahat. And then, ito po yung charger. Tama ba? Yes, charger po ng ano. Charger ng cellphone at itong ayan, iPad. Ayan, sasabihin natin kay Rina kasi baka hanapin niya sa akin ay. Rina! Ibabalik natin itong cellphone. Bibigay daw natin kay Kuya Vincent mo kasi pinapabigay. Ha? <laughs> Bagasbas daw. Nagyayaya sa bagasbas. Sabihin po natin kay Rina. Ito! Saan ka?
Ha? Ay,
Nagbihis ka?
oo.
Ito, ibibigay daw natin kay Kuya Vincent mo.
Bakit?
Eh, pinapakuha daw nung nagbigay. Ibigay daw muna kay Kuya Vincent mo.
Ayusin to?
Ayusin niya, ayusin.
Kailan?
Kukunin daw ni Kuya Vincent mo ngayon.
Ayun, sige na. Baba mo na.
Baba ko na.
Oo, baba mo na.
Ah, sige.
Ako lang ako. Bibilang lang ako.
Ano?
Bibilang ako.
Bibi ka na lang? Ayan, sige. Dalhin ko na kay Kuya Vincent, ha? Sige.
Ang makas tayo. Kain tayo.
Bagasbas?
Alam mo, lang.
<laughs> Dami reklamo, ano?
Ang makas tayo.
Bagasbas? <laughs> Huwag mo na lang sa... Yan tayo nga mo pag nasundot na.
Hindi, ano? Ang kate.
Lagyan mo alcohol yung cotton buds.
Makas tayo.
Ah, mamaya, maya na. Magbagasbas tayo mamaya.
Kaya hindi ako makakapunta rito.
Ano?
Kuya Vincent.
Eh, ibigay ko tong ano kay Kuya Vincent, ha? Video.
Yes, ma'am.
Ayan.
Ay, iPad.
iPad at saka, hindi, iPad lang.
Laptop.
Wala man laptop.
Ay, ayusin mo po yan.
Uy, iPad tsaka cellphone.
Wala daw lap.
iPad.
Kuya Vincent.
Ayan, oh.
Yes!
Ayos mo po yan.
Ano?
Ano?
Ayusin.
Ako nga ayusin mo daw.
Okay. Oo, ayusin daw.
Ayan. Ayan po yung ano, kinuha ni Vincent.